Magandang araw sa inyong lahat. Madalas nating marinig ang tanong, ano kaya ang mangyayari sa hinaharap? Ngunit ang totoo, ang hinaharap ay hindi hinuhulaan. Ito ay hinahanda. Tayo ang gumuguhit ng ating bukas. Ang bawat desisyong ginagawa natin ngayon, maliit man o malaki, ay hakbang patungo sa kung sino tayo balang araw. Kung pipiliin natin ang tamang landas, kung pagbubutihin natin ang ating pag-aaral, kung mananatili tayong may pag-asa, siguradong may magandang bukas na naghihintay. Oo, mahirap ang daan. May mga pagkakataong parang gusto na nating sumuko. Pero tandaan, ang ulan ay hindi habang buhay. May araw ding sisikat. Kaya huwag matakot sa bukas. Bagkus, harapin ito ng may tapang, may puso, at may tiwala sa sarili. Dahil sa dulo, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa bilis ng pag-abot sa pangarap, kundi sa tibay ng loob habang inaabot ito. Ang hinaharap ay parang blangkong papel at tayo ang magsusulat ng ating sariling kwento. Kaya piliin nating gawing makulay, makahulugan, at puno ng inspirasyon ang pahinang iyon. Maraming salamat at tandaan, ang kinabukasan ay para sa mga taong handang mangarap at kumilos para rito.